karon ang lawa ni mga idol no magluto pa karon og sweet potato fries mga idol yun man nga itong anak kay sige pangita o prince fries daw ato doming jalipi yun saan man nga wala akong kwarta awww mahal na bang fries dito mo na nga nakawan ho na ta naman ugan nga kamuti so atong gili-ili dagko na so isulot na nato ng silupin kaya atong nang lutoon tipid pata sa gasto imbis na ipalit og prince price sa dalidi ipalit na lang natong bugas o sudan oi eh. saon man nga atong mga anak mangita man yun og kita nila na ni yun mga idol nga purman na og prince price ah lipay na sila na ni yun niya subay ubay po din kamuti nga atong mga idol no antod karon ilaw pa japan mag itubo ba siya gamay muning pagkaon nga basta nagpuyo ka sa bukid imposible na kayo wala ka katilawan ng ikan sa pagkabata nimo ni pero na'y uban nga di jud mo kaon og kamuti sa tao ra mo kun nagud kung naanad wala kita kay naanad man taning kamuti kay naanad man <coughs> kaon yuta sa gunsa, basta maayo lang sa tunglawas. ay e, bisag karon ang uban di na kaon og bugas basta kaon lang og kamuti asulbad na ilang pamahog pani tirada sa uban na ni parisan nila ginamos Kalau ako, sulit na makan ni, bisa gemuti lang sa na mga tanong niya ang kamuti shout out sa inyo dano kung na may mga tanong mga kamuti mawag no, dyan yung pagkapait dyan grabe na yung bugol-bugol sa yuta pag tanong sa kamuti pagbasok palang daan kay sagbut na niya lahi na yung harbis pag mangunod na pasti lang dyan kaya mo ba dyan namun kaya naunahan na sila karbis lahi na yung karbis kamuti nga tanong oh, no. sa kung saan mangun niyo bantay sa iyo mga, mga tanong kung ikaroon na po ibantayan ah, wajud kayo mahihimo jud may ingon nga ikaw naghago ikaw nagkasto lahi ang gyasin so pero sige lang padayo nang Japan sa pagkugi kay sa ikaw nakawatan na dapat kay grasya nga mabut sa imong kinabuhi Kaya kana mangu nga panguha sa imong mga tanom maula mo silang sila pangayo gud sa imong agod munang na mukuha na sila diretso nga mga idol atong ihuluman sa og tubig ato nang gamay gila bayang 4 minutes, ato rin nang ihabwa dahil Idol, pwede na na siya mga idol. Yan yeah, ato na lang iprito niya. Patulo sa nato ng tubig. Medyo nadugay lang yung paghalingan ng mga idol, no? Kaya itong kahoy, basa-basa pa. Ang saan mga sige mag-ulan-ulan ko din yung tapita. Giniago <laughs> ba manuto Maluto ni Unya. Sulbad na mga tiyam-tiyam na itong mga anak niya tau tau dah idol no takut tang kali pai ke gisi gara jatung kahui nak takang nak jinda tu tong kala mang idol Kerumoran itu kalipai kau mengalami hujan. Kita tu mengatakan mabunnya Pero ang uban, malipay lang na sila pag muulan kay pag labi ng tugnaw ay sure na. Mauna nga pag abot sa simbahan, daghan na bunyagan. Kakao na dyan yung bata, karoon nga gatang-atang, nga kapangita o oh price. Dami! <laughs> wo <laughs> oh. rap